What's up mga bro? So ayan, maglilinis po tayo. So medyo marumi itong likod natin. Ayan. So lilinisin po natin yan para hindi pamugaran ng kung ano man na ahas na gala dyan. Ayan. So malalaki na po kasi itong uh, damo at mga alahalaman na tumubo. So ayan. Kung mapapansin niyo po, ang tataas na ng mga iba-ibang tumubong halaman. Ayun. So, ingat lang po tayo ha. Pag may mga ganitong klaseng lilinisin po natin, mas maganda po kung nakabota po kayo o sweater, uh, naka-jacket. Kaya lang sobrang maalinsangan lang po, kaya ako'y na parang nag-sleeveless lang. Kaya ganyan po yung ayos ko. Talagang hindi ko na inano. Pero kung kayo po ay dapat mag-ingat. Kasi itong sa amin is kabisado ko naman po itong lugar namin na to sa likod. So hindi na ako nagsuot ng jacket o kaya ng ano. Ayan. So marami-rami po yan hanggang dun sa dulo. Ayan. Sobrang ma masukal na. Kaya naisipan kong linisin muna. Ayan. So ayan, oh, may mga malalaking halahalaman na ho yan. Iba-iba na ang halaman yan. May mga ipil-ipil, kung ano nang tumubo. At yung aratiris, yan. Karamihan aratiris din. At saka yung mga gumagapang na ang tawag sa amin yun ay paltok-paltukan o kaya
May papakita ako sa inyo mga bro. Ito. Alam niyo ba kung anong pangalan nito? Kinakain to eh. Ayan o, mga hinog. Ang dami oh. Sa amin tawag dito sa Kapampangan, paltok-paltukan. Ewan ko lang ho dito sa Pangasinan kung anong pangalan na yan. Kinakain mo yan eh. Yung laman niya sa loob. Ayan o. Ayan o. Matamis ho yan eh. Ayan o. Kinakain ho yan eh. Nung bata ako, ito yung kinakain namin eh. Ayan o. Ang daming bunga oh. <laughs> Kadami. Ayan o. Ang dami. Ayan. Paki-comment nyo na lang po kung anong pangalan sa inyo to, sa inyong lugar. Ayan.
Okay, ayos. Ta patuloy tayo maglilinis dito. Ta baka may ahas na rito. Lilinisin natin lahat yan. Ang dami, oh. Naging gubat na talaga. Yun.
So, ayan mga bro, at itutuloy na natin ang ating nasimulan kanina. Ayan. So, pinakita ko lang po kanina yung yung tawag nila sa amin eh, paltok-paltukan, no? Kaya naman, uh, pakwan-pakwanan. Yan. Yan po yan yung mga gumagapang na ano. Nakakain po yun actually, talagang nung kabataan ko rin po, eh, pag nakikita namin sa mga pinupuntahan namin mga uh, tawag dito, ilog-ilog, yan. Sa mga ilog, sa gilid-gilid ng ano, marami po yan tumutubo yan. Yan. Masarap po yun, medyo may tamis at asim-asim ng konti. Ayan. So, talagang parang gubat na ho kasi, kaya eh, ito pong pinagtatapunan ko ay talagang tapunan po namin ng basura. Baka kako eh magkaroon ng ahas dyan, kaya naisipan kong linisin na. So, mas maganda talaga pag nililinisan ang likuran ng bahay at para hindi pamugaran ng kung anumang klaseng ahas man yan, o kaya yung mga ano, ibang klaseng ano, ang tawag dito, yung uh, yung nakakain, bayawak ba yun? Yun, yung mga ganong klase, baka eh pamugaran. Siyempre may mga alaga tayo rito mga asong maliliit at saka mga manok. So mahirap na po para ano, at least para malinisan man lang natin itong sa likod. Ayan. So salamat nga po pala at shoutout sa atin sa mga nanonood, at shoutout din po sa mga na dating subscriber po natin at sa mga magsusubscribe pa po. Ayan. So ayan, natapos natin yung bandang harapan. So dito na po tayo sa may likuran. Ayan, so in-start ko na po kasi talagang malalaki na. Ito po ay nasa parte na ng bandang dulo. So ayan, oh, grabe na yung mga halaman talagang tumubo. Ayan, yung ibang klaseng halaman na ho yan. Oh. Pero karamihan, yan po yung mga ano, uh, aratilis at saka mga ibang klaseng halaman na hindi ko alam ang mga pangalan. May mga ipil-ipil din. Ayan. So, kaya ako ho naisipan maglinis. Ayan. Tapos may mga iba pang uh, pang klaseng gumagapang-gapang na ano, na damo-damo.
So ayan. Uh, konting ingat lang po pag kayo ang naglilinis sa inyong mga bakuran. Kailangan maging alisto at alerto sa mga ganitong klaseng uh, dahil di po natin masabi mamaya ay may mga ano na. Ayan. So ayan, talagang nakakapagod po yung ganyang klaseng pagtatrabaho, no? Yung paglilinis. Pero at least kaya naman natin. Ayun. <laughs> Parang gubat na mga bro. Hmm? Talagang halos mas matangkad pa sa tao ang mga tumubo na. Halos kalahati lang ng tao ang mga tumubo na talaga. So kailangan na talaga malinisan. So uli po, thank you for watching. Ayan. At shout out na rin po sa mga sumusuporta sa atin sa channel natin. Ayan. So samahan niyo po ako at marami pa po tayong iba't ibang klaseng may upload dito sa ating channel. Ayan. So ang channel po natin is vlog po siya, no? Hindi po iisang ano. So marami po tayong klaseng nai-upload. So meron po tayo dyan na mga pagluluto at meron din po tayong mga pag-aalaga ng mga iba-ibang hayop. At meron din po tayong mga pag-aalaga ng mga isda gaya po ng mga gapis. Ayan. At meron din po tayong mga alagang ano rito, mga pusa, at saka meron din tayong uh, mga iba pang alagang ano, mga hayop. Ayan. So kung gusto niyo pong balikan ang ating mga ibang video, so makikita niyo po dyan, marami tayong mga pag-aalaga rin talaga na iba-ibang klase. Ha? So samahan niyo po ako. At ang lahat po ng ating video ay mga original video po natin yan. Tayo po ang nag-upload dyan, wala po tayong uh, ibang ano dyan. Basta sa atin po lahat ng galing mga ina-upload natin. So marami po kayong matututunan dyan na ano, may mga construction po tayo dyan na iba-ibang klase din, no? Mga pagtatrabaho natin. Meron din tayong uh, pag-welding, uh, meron din tayong pagmamason, pagta-tiles, at meron tayong mga ano dyan, uh, pagkakarpintero, meron din tayong mga uh, pagpapalitada, finishing. Ayan. So marami po kayong matututunan sa ating channel, gaya po ng iba pang ano, yung mga pagluluto nga po, gaya na sabi ko. At updated po yan. Magmula simula po ang kung paano magluto ng mga, meron din pong ibang klase, meron din pong mga karaniwan lang na niluluto natin. Ayun. At may mga fish uh, breeder po din po tayo, no? Backyard, backyard breeder din po tayo, uh, gaya ng mga gapi. At makikita nyo rin po kung titingnan nyo sa ating ibang videos, may mga fish breeder po tayo. Uh, kung paano mag-breed, kung paano magpakain ng mga guppies, betas. Ayan. At may mga iba pa tayong mga isda dati na, na inaalagaan. Ayan. So, hindi lang po isa ang ating ginagawa mga video. Ayan. So, mayroon din po tayong mga paghahalaman, pagtatanim ng mga halaman. Ayan. At iba-iba po ang ating makikita sa ating videos. Ayun. Salamat po sa inyo lahat sa suporta at sa panonood. Ayan. So ayan, malapit na rin po tayong matapos, no? Dito sa pinakadulo ng ating ano, yung sa may likuran. So ayan, malapit na rin po yan. Uh, malinisan na natin. So habang wala pa po akong kontrata sa pagko-construction, so ito po ang naisipan kong gawin sa likod ng bahay. Ayan, ang maglinis. Ayan. Habang wala pa akong kontrata na sa construction.
So, ayan na mga bro, at medyo nalinisan na rin natin. Ayan o. Dati masukal. Ayan. So, meron pang konti dyan. Ayan. Ito, medyo ano pa to. Pero yung doon, nalinisan na natin. Ayan o. So, ito na yung nalinisan natin. Ayan. Ayan o. Okay na. Medyo malinis na. Ayan. So, dati po, hindi tayo makadaan dito sa sobrang dami ng sukal. So, ganitong ganito po yan. Oh. Ayan, oh. Parang gubat. So, ito, isusunod na ho natin to. Hindi ka na halos makadaan dito.
So ganyan na ganyan po yan dati. Ito. Ayan. So ayan, malinis na. May konti pang natira. So kulang yung araw natin sa mga susunod na araw na lang. Ayan. Ganyan po. Ayan. Yan doon. Malawak po yan. So yan yung lilinisin natin sa susunod. Ayan bro. So ito po ang tumubo. Iba-ibang klase pong ano yan. No? So kalamitan, uh, aratilis. Yan. Saresa o aratilis kung tawagin. Ayan. Ay, puro ano na. Yan. So isusunod po natin yan. Okay. Ayan. Ayos.